Hello mga ninja, ang ulam natin ngayon ay kakaibang torta. Tortang gawa ng tuna flakes in oil. Mga ninja, bago ang lahat, please don't forget to subscribe, like, and share our videos mga ninja. Marami pong salamat. Atin pong ilagay ang ating century tuna sa strainer mga ninja para po masiparit ang oil sa kanyang meat. Please take note mga ninja, pag slice po natin sa ating mga ricados ay gawin natin itong maliliit kasi isali po natin yan sa ating torta mga ninja. Ang ating pong mga sangkap, century tuna flakes in oil, cornstarch, breadcrumbs, potatoes, carrots, onions, at saka spring onions, garlic, black pepper powder, oyster sauce, salt at dalawang eggs mga ninja. Reminders lang po mga ninja, please don't forget to subscribe. Malaki po yung tulong sa atin mga ninja. Marami pong salamat. Ngayon mga ninja, tapos na po tayo sa pag-slice ng ating mga ricados. Paghaluin na po natin ang ating mga sangkap. Nandyan na po ang potato, garlic, onions, carrots, spring onions. Atin po yan silang paghaluin mga ninja. Lagyan po natin yan ng oyster sauce, black pepper or paminta. Dagdagan natin ng kunting asin mga ninja. Ngayon, ang dalawang itlog na naman ang ating ilagay. Maglagay na naman tayo mga ninja ng dalawang kutsarang cornstarch. At atin pong dagdagan ng breadcrumbs mga ninja.
At ang pinakahuli mga ninja, idagdag na po natin ang ating century tuna meat na flakes in oil. At saka atin po yung imikos-mikos gamit ang ating mga kutsara. Pagkatapos ng mahalo ng mabuti mga ninja, mayroon na po tayong ikakaibang torta, tortang tuna. Ang susunod natin gagawin mga ninja ay magprito na lang po tayo sa ating tuna na torta. <laughs> Tortang tuna. Please watch this mga ninja. Ayan na mga ninja, napakadali lang po lutuin ang ating tuna na torta. <laughs> Pero sobrang sarap po yan mga ninja. Please try this at home para naman po maiba ang ating ulam paminsan-minsan mga ninja. Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share our videos.